Hi, I'm Tito Mags. Pag-usapan naman natin yung ano, yung kagandahan ng kanta ni Rey Valera, Kahit Maputi na ang Buhok Ko. Marami rin kumanta nun eh. Sharon Cuneta, isa rin sa pinaka, sa mga pinaka gusto ko rin ano, tugtugin. Ilagay ko, ilagay ko rin yung chords dito kung ano, gusto niyo, gusto niyo rin man aralin, no? Paano yung intro nun? Tan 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 pam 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 pam. Di ako kumakanta. Pag-usapan lang natin. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Alam mo, ang daming pagbabago na nangyayari, positive and negative. Siguro gusto niyo sabihin dito yung ano, yung sa negative side. Yung pag nagsusampahan yung mga tao, di ba? For, for better, for worse. In sickness and in health, for richer or for poorer. Pero nagbabago yung lahat eh kapag ano, pagka hindi founded by unconditional love yung relationship. Kapag umirap na yung buhay, nagkaroon na ng financial struggles, meron ng nagkakasakit yung mga tao, eh, doon na nagkakaiwanan. Diba? Kapag ka wala nang pakinabang yung isa sa isa, ay, iwanan na, maghanap na lang ng iba. Maganda sana kapag ka, ano, kapag ka nasasabi ng mga magpartner na kakayanan natin, kakayanan natin to, gawa natin ng paraan, diba? Magagawa natin to ng sabay. Diba? Harapin natin to ng sabay. Galing na, galing ni Rey Valera. Aba, makuha mo pa kaya ako'y huwag kang yakapin. Para pag ang sagot hindi, aray. <laughs> Hindi, ang magandang sagot doon, hindi oo o hindi, hindi verbal ano. Maganda, sinagot ka rin lang ng, ano, ng isang yakap. Oo, di ba? Isang yakap na mahigpit. Kuha mo pa kaya, pa kaya ako'y kakayakapin hanggang pag, ay, hindi dapat. Hanggang pagtanda natin. Tatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko.
Kaya pag tumatanda yung mga tao, grabe, sobrang daming changes sa katawan. Pumuputi yung buhok, kumukuba, kumukulubot yung mukha, lumalabo yung mata, lumalabo yung pandinig, lumalabo yung memory. Basta, i- uh, ang dami, daming changes din, di ba? Physically, sa ano. Pero pag doon ka nakafocus, paano kapag uh, hindi na okay yung physical features ng partner mo? Maraming ganun. Pagka yung partner nila tumaba na, di na, para sa kanila hindi na maganda, naghanap na lang sila ng iba. Di ba maraming ganun? Agree ba kayo? Di ba dapat kayo as partners kahit uh, hindi na ganun kaganda yung physical features nyo, ba natitiis nyo pa rin yung isa't isa? Mas matimbang pa rin yung mga conversations nyo, pag-uusap nyo, samahan ninyo. Ba, aanhin mo naman yung mga magagandang o kaya mga gwapong partner kapag ka hindi nyo rin naman nakakausap ng ayos. Pa- paano pagka ano na kayo, sixty years old, tapos hindi nyo nai-enjoy yung mga mga adventures nyo kasi wala rin lang naman kayo mapag-usapan. Ano sunod? Asa na tayo? Pagdating ng araw. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ang ganda no kapag uh, natatandaan niyo lahat yung ano, pag may listahan kayo ng mga pinuntahan nyo, mga kinainan ninyo. Tapos pagka meron pa kayong time, money, energy, pa, kasama nyo yung mga friends nyo, yung mga family members nyo, kaya kayo lang dalawa. Tapos mapagkikwentuhan nyo yung details ng ano, ng mga adventures ninyo. Mapagkikwentuhan nyo yung ano, yung, uy, nasa, nung pupunta tayo sa probinsya na to, sumakay tayo ng bus, tapos nakabangga ng tricycle. Tapos na-late kayo, na-late, na-late kayo doon sa pupuntahan ninyo. O, diba? Kumain tayo dito, oh. Tapos, nung magbabayad na tayo, sabi nila bayad na daw. Hindi tayo makapaniwala, diba? Mukha kasi tayong pulubi. May nangyari yun, ah. May nagbayad ng ano. May nagbayad ng uh, kinain namin kasi mukha kaming pulubi. Saan na tayo? Kasi mm, papaalala kasi, di ba? Babalik na Ah, mali naman. Yun. Ipapaalala. I. Ano ba yan? Papaalala ko sa'yo ang aking pangako. Alam niyo ba na kapag ka minahal niyo naman siguro talaga yung tao, hindi niyo kailangan ipaalala. Pero may mga times na kailangan niyo rin i-verbalize. Na, na kailangan rin nila marinig. Papaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, papaalala ko sa'yo. Aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Laging sa'yo, loyalty. Ilan na lang ngayon ang loyal sa mundo? Na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. May kwento ko. Sana mahanap ko yung video. Meron kami dating, meron kami eh, dating pinuntahan. Nag-gig kami, tapos nung time na malapit na yung solo, magsasolo ako, nahulog ako sa, nahulog ako sa upuan. Hindi naman nahulog, nahulog. Basta may nahulog sa kasama ko. Sabi ko, po, tulog ako. Tut. Yeah. <laughs> Salamat, umabot tayo sa dulo ng video na to. Sino sa inyo yung may favorite na kanta na to? Sino sa inyo yung ano, theme song niya din ito? Please, para ano, pa-comment down below. Ano? May gusto ko rin malaman yung mga stories nyo na related sa uh, sa kanta na to. Ang galing, galing talaga niya, no? Mister Rey Valera mag, ano, magsulat. Salamat ulit sa ulitin. Bye-bye. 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 Bye.